Binago ng Ukraine ang laban. Imbes na sabayang tangke, tinatarget nila ang pinakamahinang bahagi ng Russia, aray direkta sa mga refinery.
Inanunsyo ng pamahalaan ng Russia nitong Miyerkules na ang pansamantalang pagbabawal sa pag-export ng gasolina ay tatagal na hanggang Oktubre 31.
May kakulangan ng gasolina sa ilang rehiyon ng Russia.
Tinatamaan ng kamikaze drone ng Ukraine ang sentro ng petrostate ni Putin.
Habang pumapasok sa ikalimang taon ang digmaan, lalo pang pinagtitibay ng Ukraine ang bagong estratehiya nila. Tumpak na pag-atake sa imbakan ng gasolina, refinery at sentro ng enerhiya. Ang resulta, bilyon-bilyong pagkalugi para sa Kremlin at isang mabagal na pagdurugo na nagsisimula ng pahinain ang makinarya ng digmaan ni Putin. Hindi na lang ito labanan ng armas. Digmaang pang-ekonomiya na ito, at dahil bumabagsak na ang ekonomiya ng Russia sa ilalim ng matinding presyon, maaaring natagpuan na ni Zelensky ang tamang punto ng presyon na magtutulak kay Putin na maupo sa negosasyon. Dapat nating tandaan na ang enerhiya ay mahalaga hindi lang sa Moscow, kundi sa buong sistema. Ang langis at gas ay bumubuo ng malaking bahagi ng budget ng gobyerno. Mula 30 hanggang 50% nitong mga nakaraang taon, iyan ang perang gamit ng Rusya para pondohan ang digmaan, bayaran ang sundalo, maglunsad ng propaganda, at tustusan ang subsidya para tahimik at may pagkain ang mga karaniwang Ruso. Pero sa 2025, nababasag na ang pundasyong iyon. Bumaba ng 19% ang kita mula sa langis at gas sa 7 buwan. Mula 552 trilyong rubles o dolyar, 69 bilyon. Kapag naubos ang pera, humihina ang militar, lumiit ang serbisyo publiko, at natitibag ang ilusyon ng katatagan. Hindi lang ito simpleng aberya. Isa itong malaking problema. Bakit? Hindi lang tangke o kasunduan ang pandaigdigang impluwensya ng Rusya, kundi nakasalalay din ito sa mga pipeline. Noong 2006 at 2009, pinutol ng Moscow ang gas nang lumaban ang Ukraine, kaya nalamigan at natahimik ang mga bahay. Hindi iyon negosasyon, kundi parusa. Pati ang Alemanya, Hungary at Slovakia ay minsang napasama sa bitag at napilitang sumunod. Alam nila na isang ikot lang ng balbula ay pwedeng magtaas ng presyo o mawala ang supply agad. At ngayon, binabaliktad ng Ukranya ang estratehiyang iyon sa pamamagitan ng pag-atake sa lahat ng imprastruktura ng enerhiya. Isa-isang binabaklas ang mga gamit ng Rusya na panakot. Estratehiya ito, hindi lang pagganti. Pinupuntirya ng Ukranya ang mga ari-arian ng Rusya.
na inilalantad ang kahinaan ng imperyong nakabatay sa fossil fuel. Ang dating pinagmumulan ng lakas ay ngayon ay nagiging lumalaking kahinaan. Habang tumatagal ang pressure, lalong nahihirapan ang Russia magpakita ng kapangyarihan sa loob at labas ng bansa. Paano ito nagagawa ng Ukraine? Kita mo, mula nang lusubin ng Russia ang Ukraine noong 2022, sunod-sunod ang pag-atake sa sistema ng enerhiya na lalo pang lumala simula Tagsibol 2024. Sa pagtatapos ng 2023, halos kalahati ng kapasidad ng kuryente ng Ukraine ay okupado, wasak o sira, pati na ang mga substation. Ang pagsakop sa planta ng nuklear ng Zaporizhzhia ay nagbawas ng 6 gigawatts sa grid mula Marso hanggang Mayo 2024. Nadagdag ang 9 na gigawatts na pagkawala. Karamihan mula sa thermal, hydroplant, solar unit, at mahahalagang substation. Sa simula ng tag-init, isang katlo na lang ng kapasidad bago ang digmaan ang nagagamit ng Ukraine. Dahil dito, nalubog sa dilim ang mga lungsod at nagtiis sa lamig at dilim ang mga pamilya. Habang tumatagal ang digmaan, nakaangkop ang Ukraine. Hindi lang ito muling nagpatayo. Binago rin nito ang paraan ng pakikidigma. Pinili ring atakihin ang ekonomiya ng enerhiya ng Russia. Imbes na tapatan ng armas ng Russia, pinili ng Ukraine ang pagiging eksakto. Inatake nito ang oil refinery, imbakan ng gasolina, at export terminal. Hindi lang basta mga industrial na lugar ang mga ito, kundi mga ugat na nagpapakain sa makinarya ng digmaan ng Russia. At nakahanap ng paraan ang Ukraine para putulin ang mga ito. Ngayong 2025, ginawang kampanya na ito ng Kiev. Ayon sa ulat, humigit kumulang 17% ng refinery capacity ng Russia, 11 milyong bariles slash araw, ay tumigil ang operasyon. Hindi lang ito simbolikong pinsala kundi estratehikong sugat. Ang Agosto ngayong taon ay naging mahalagang punto ng pagbabago. Nagliyab ang Krasnodar Refinery sa Timog Russia matapos sabayang drone attack, kaya agad natigil ang operasyon. Makalipas ang ilang araw, tinamaan ang Syzran Refinery sa Samara at kita mula sa malayo ang apoy. Naranasan din ng Kuibyshev Plant sa Samara ang malaking pinsala na daan-daang milyong halaga ang nawala sa isang gabi. Hindi ito maliliit na planta, kundi pangunahing pasilidad. Ang Ryazan Refinery ay may 5% ng produksyon ng Russia. Nang masira ito, nagkagulo ang supply chain, naantala ang reruta ng gasolina, at kumalat ang takot. Mas malala pa, nagpatuloy ang mga pag-atake sa hangganan ng Russia at umabot pa ang Ukraine. Ang tinutukoy ko ay mga lugar gaya ng Volgograd, Nizhny Novgorod, at Novoshakhtinsk. Ang mga dating ligtas na lungsod ay naging vulnerable. Naglunsad ang Ukraine ng mahigit 60 pag-atake sa mahigit 24 refinery sa digmaan na ito. Ang mga tumpak na pag-atake ay lalong pinong isinasagawa.
Kaya't ang malawak na heograpiya ng Russia na dating yaman ay nagiging pananagutan. Gamit ang drone at modernong misil, pinalawak ng Ukraine ang digmaan at ginawang laban sa ekonomiya ito. Bawat napinsalang pabrika at naantalang terminal ay nagdudulot ng pagdurugo. Kakayahan ng Russia na pondohan ang digmaan, suportahan ang industriya, at mapanatili ang impluwensya sa ibang bansa. Pinatunayan ng Ukraine na hindi kailangang tapatan ang laki ng Russia, basta tinatamaan nila ang pinakamahina nitong bahagi. Dahil dito, nahihirapan ang sektor ng enerhiya ng Russia. Ang mga refinery na tinamaan ng drone strike ay mahirap ayusin. Ang mga pasilidad na ito ay nagpoproseso ng milyon-milyong tonelada ng langis taon-taon. At kapag tumigil ang operasyon, mabilis dumami ang pagkalugi. Lumalala pa dahil langis at gas ang sanhi. Kaya tumatagal ng araw ang pag-apula ng sunog at buwan ang pagkukumpuni. Habang sarado ang mga refinery, napipilitan ang Russia na mag-export ng mas maraming krudong langis kaysa magproseso ng gasolina o jet fuel. Malaki ang epekto ng pagbabagong iyon sa kita dahil bumaba ang presyo ng krudo at lumiit ang tubo nila. Parang nagbebenta ka ng butil, hindi harina, kaya mas mababa ang kita. Hindi lang ekonomiya ang naapektuhan ng mga welga, pati kalikasan ay nasasaktan din. Pag tinamaan ng drone ang refinery, nagkakaroon ng malaking sunog at makapal na itim na usok na tumatagal ng ilang araw. Sa Samara at Krasnodar, iniulat ng mga residente ang hirap sa paghinga dahil sa nakalalasong usok, dahil sa polusyon tulad ng sulfur dioxide at particulate matter na umaabot sa mga kalapit bayan at sakahan. Nakokontamina ang ilog at lupa dahil sa tagas ng langis at chemical. Kaya hirap pa ring makabangon ang mga komunidad kahit matapos ang sunog. Noong Agosto, iniulat ang ilang pag-atake na nagdulot ng oil spill, nakaapekto sa hayop at tubig, at nagdulot ng milyon-milyong gastos sa paglilinis. Hindi ito isyung pangalawa. Kaugnay ito sa hirap ng Russia dahil ang pag-aayos ng pinsalang pangkalikasan ay kumukuha ng mga rekurso na sanay para sa digmaan, tulad ng pagkuha ng mga espesyalista o pagbili ng kagamitan para mapigilan ang pinsala. Para sa mga karaniwang Ruso malapit doon, araw-araw nilang nararanasan ang epekto ng digmaan na unti-unting nagpapababa ng suporta, lampas sa simpleng pagkaubos ng gasolina. Ang bagong estratehiya ng Ukraine ay direktang nakaapekto sa buhay ng mga Ruso, hindi lang dahil sa mga pagsabog, kundi pati sa mga epekto nito. Simula pa lang, ang kakulangan ng gasolina sa Russia ay nagdudulot na ng matinding problema. Nauubusan ng gasolina ang mga gasolinahan sa iba't ibang lungsod at bayan. Sa Crimea at Malayong Silangan, mahaba ang pila ng mga driver pero kadalasang walang laman o ni rasyon ang mga gasolinahan. May mga gasolinahang nagsara at ang iba ay para lang sa may fuel coupon or espesyal na card.
Hindi lang ito tungkol sa sasakyan. Hindi mapatakbo ng mga magsasaka ang kanilang mga traktora para sa pagtatanim o pag-aani, habang ang mga truck driver naman ay naiiwang kalahati lang ang karga ng kanilang mga truck. Kapag tumigil ang mga truck, hihinto rin lahat: pagkain, supply, at materyales sa konstruksyon. Nagsisimulang magkabuhol-buhol ang buong sistema. Tulad ng maiisip mo, dahil sa laganap na kakulangan ng gasolina, kapansin-pansin ang pagtaas ng mga presyo. Tumataas ng mabilis ang presyo ng diesel at gasolina. At sa ibang lugar, umabot na sa 50% ang itinaas ngayong taon. Hindi lang ito basta numero. Direktang epekto ito sa mga umaasa sa gasolina sa trabaho, lalo na sa mga probinsya na walang alternatibo. Kapag tumaas ang presyo ng gasolina, susunod din ang iba sa ekonomiya. Ibig sabihin, tumataas ang presyo ng grocery, kagamitan, transportasyon at halos lahat. Hindi na banta lang ang implasyon. Nandito na at mabilis na binabago ang buhay ng mga tao. Hindi lang sibilyan ang apektado, pati militar ng Rusya ay ramdam ang paghihigpit. Mga tangke, truck, jet, kailangan ng gasolina ang lahat ng iyan. Kapag huminto ang refinery, napuputol ang supply chain. Noong Agosto, nagkaproblema sa gasolina kaya naantala ang puwersa ng Rusya sa Donbas at nabawasan ang lipad ng ilang airbase dahil sa rasyon ng jet fuel. Kinansela ang mga pagsasanay, bumagal ang lohistika, kinailangang mag-angkat ng gasolina ng Rusya mula Belarus at Kazakhstan, kahit kilala itong independyente sa enerhiya. Ang mga inaangkat na iyon, hindi mura at hindi rin nila nasosolusyonan ang pangunahing problema. Ang bawat drone attack sa refineria ay nagpapahirap sa pagpapatakbo ng makina ng digmaan. Sa gitna ng dumaraming balakid, hindi nananahimik ang Rusya at gumaganti ng aksyon. Isang halimbawa nito ay noong Agosto, nang magpakawala ito ng mahigit 500 drone at 45 misail sa isang gabi laban sa power grid ng Ukraine. Sampu-sampung libo ang nawalan ng kuryente. May mga lugar na ilang araw na walang ilaw. Layunin ng mga pag-atake. Kapag inatake ng Ukraine ang mga refinery, gaganti ang Russia sa mga infrastruktura. Sa panig ng depensa, ibinubuhos ng Russia ang mga yaman nito para protektahan ang kanilang mga energy site. Dinagdagan ang air defense system at S-400 battery sa paligid ng mga refinery, pati pagpapatrolya at pagbabantay. Pero mahal ang mga sistemang ito. At ang pagkalat nito sa daan-daang pasilidad ay isang malaking hamon sa lohistika. Kapag isinama mo pa ang katotohanang mabilis at maliksi ang mga drone ng Ukraine, maiintindihan mo kung bakit, kahit na may dagdag na depensa, nahihirapan pa rin ang Russia na makasabay. Bilang karagdagang hakbang para makabawi sa pinsala, sinusubukan din ng Russia na baguhin ang kanilang estratehiya sa pag-export at mas maraming krudong langis ang ipinapadala nila dahil mas mahirap nang gumawa ng mga produktong pino dahil sa Ukraine. Ilang supply din ang idinadaan na lang sa mas maliliit na daungan para maiwasan ang pagsisikip sa mga nasirang terminal gaya ng Ust-Luga. Pansamantalang solusyon lang ito.
Patuloy ang Ukraine sa paghahanap ng paraan at bawat tagumpay sa pag-atake ay nagpapalala ng sitwasyon. Epektibo ang estratehiya ng Ukraine dahil tinatamaan nito ang sistemang inaasahan ng Russia. Hindi lang ito tungkol sa pagsabog, kundi sa pagpuwersa sa Russia na gumastos ng malaki, kumita ng kaunti, at mapag-iwanan. Ngayon, iyan ang nangyayari. Lumalabas ang mga bitak at mahirap na itong itago. Habang magulo ang sitwasyon, abala si Putin at ang kanyang mga tauhan sa damage control. Binabalewala nila ang kakulangan. Tinatawag na pansamantala o sinisisi ang parusa ng kanluran. Nagpapalabas ang state media ng mga larawan ng mga ngumingiting manggagawa na nag-aayos ng mga refinery at mga sundalong patuloy na lumalaban. Pero hindi bulag ang mga tao. Nakikita nila ang mahabang pila, walang laman na bomba, at tumataas na presyo sa gasolinahan. Ipinapakita ng mga post sa social media mula sa mga lugar tulad ng Rostov ang mga driver na naghihintay ng ilang oras para sa gasolina. Puno ng reklamo sa lokal na balita tungkol sa delayed delivery, kaya nababawasan ang bisa ng kwento ng gobyerno. Nagkwekwentuhan ang mga tao at mabilis kumalat ang balita, lalo na sa mga probinsya kung saan mas mahirap makahanap ng gasolina. Delikado ang agwat sa sinasabi ng mga opisyal at nararanasan ng tao, kaya nawawala ang tiwala. Kapag di na naniniwala ang publiko sa mensahe, bumabagsak ang sistema. Hindi lang ito krisis sa gasolina, kundi unti-unting pagbagsak na sumasaklaw sa buong ekonomiya, militar, at lipunan ng Rusya. Epektibo ang estratehiya ng Ukraine dahil tuloy-tuloy ito, hindi dahil bongga. Lahat ng tinamaang refineriya, naantalang padala, at nawalang rublo ay nagsasama-sama. Habang tumatagal, lalong nahihirapan ang Rusya sa depensa. Binabago ng estratehiya ng Ukraine ang digmaan lampas sa labanan. Hindi na lang ito tungkol sa pagtulak pabalik ng mga tropa o pagpigil sa mga linya ng depensa. Tungkol na ito sa pagputol sa mismong pinagkukunan ng lakas na nagpapatakbo sa makinarya ng digmaan ng Rusya. Nanatiling matindi ang pagkakatigilan sa mga harapang linya. Pero nakahanap ng kalamangan ng Ukraine sa pamamagitan ng pagtutok sa mas mahina ang ekonomiya ng Rusya. Sa pag-atake sa mga refinery at enerhiya, pinipilit ng Ukraine ang Moscow sa mabagal at nakakasirang laban na di kayang solusyonan ng pera lang. Ang mga pag-atake ay bumabawas ng yaman, nagpapahirap sa supply chain, at nagpapataas ng gastos ng Rusya sa digmaan. Hindi ito tungkol sa direktang labanan sa Rusya, kundi sa pagtitiis at pagpapatuloy ng presyur sa ekonomiya laban sa kanila. Binabago nito hindi lang ang digmaan kundi pati ang paligid. At ang epekto ay umaabot sa labas ng Ukraine at Rusya. Para sa mga bansang kanluranin, ang mga pag-ataking ito ay nagsisilbing dagdag lakas. Napahina na ng mga parusa ang kita ng Moscow. At lalo pa itong lumala dahil sa mga pag-atake ng Ukraine na higit pang pumipigil sa pinagkukunan ng pondo. Dahil dito, lalong naihiwalay ang ekonomiya ng Russia at umaaksyon na rin ang mga energy market. Pagkatapos ng mga pag-atake sa refinery noong Agosto, Tumaas ng 5% ang presyo ng langis at nag-uga sa international na pamilihan. Habang nag-a-adjust ang mundo, mas mabigat ang pasan ng Russia at mas nagiging maingat ang mga mamimili. Tumaas ang gastos at humina ang kakayahan ng bansa magpakita ng katatagan. Ngayon, kung pag-uusapan natin ang mga bitak at pinsala, lahat ng pinupuntiryang pagkasira na ito ay nakakaapekto sa ekonomiya ng Russia sa mga paraang mahirap ayusin. Kapag bumaba ang produksyon ng refinery, lumiit din ang kita ng gobyerno. Malaking pinsala ito. Noong Hulyo, bumaba ng 27% ang buwis mula sa langis at gas, kumpara noong nakaraang taon, na naging 787 bilyong rubles o 98 bilyon. Mahalaga ang ganitong kakulangan kapag pinopondohan ang digmaan, pinapanatili ang pensyon, at pinipigilan ang galit ng publiko. Samantala, mabilis na uubos ng digmaan ang pera. Aabot sa mahigit 8% ng gross domestic product ang gastusin sa depensa sa 2025 na mabigat, lalo na kung nauubos na ang pangunahing kita. Malaking agwat ang naiiwan. Naputol na ng mga parusa ang koneksyon ng Russia sa mga pangunahing merkado tulad ng Europa, kung saan bumaba ang pag-aangkat ng gas mula 43% ng kabuuan noong 2021 hanggang 10% na lang noong 2023. Dahil sa pinsala sa infrastruktura, lalong lumala ang sitwasyon. Napilitan ang Russia na magbenta ng mas maraming krudong langis kaysa pino, kadalasan sa malaking diskwento na hanggang 20% mas mababa sa merkado. Masama ito sa kanilang kita. Dahil sa mas mahigpit na parusa at pagharang sa opisyal na ruta ng kalakalan, mabilis ding lumago ang black market ng gasolina. Hindi lang ito basta ilang kadududang transaksyon dito at doon, isa na itong buong sistema na ngayon ay nagpapanatili sa ilang bahagi ng ekonomiya na buhay. May mga tanker na walang tracker, pinepeke ang dokumento, at palihim ang daloy ng pera. Patuloy pa ring nagbebenta ng langis ang Russia sa mga bansa tulad ng India, China at Turkey. Pero karamihan dito ay dumadaan na ngayon sa hindi opisyal na mga ruta. Malaking diskwento ang nakukuha ng mamimili. At direkta ring kumikita ang Russia ng walang karaniwang pagsusuri. Isa itong paraan ng paglusot, ngunit isa ring babala. Nakakatulong ang ganitong kalakalan sa Russia na iwasan ang parusa. Pero nagdudulot ito ng mahirap ayusing pinsala sa bansa. Inaalis nito ang gobyerno sa usapan at hindi nababayaran ang buwis di buwis kapag naibebenta ang langis ng hindi naitatala. Ibig sabihin nito, mas kaunting pera para sa mga kalsada, paaralan, ospital, at pensyon. Nahihirapan na ang mga lokal na pamahalaan at lalo pa itong nagpapalala ng sitwasyon. Sa Siberia at Tatarstan, ipinagpapaliban ng mga opisyal ang bayad at binabawasan ang serbisyo. May mga paaralang di na kayang magbayad sa pagpainit at nauubusan na ng supply ang mga klinika. Nagsisimula na ring magprotesta ang mga tao kahit maliit pa ang mga pagtitipon. Lalong lumalala ang pagkadismaya.
At tumataas pa ang presyo sa bansa dahil sa black market. Ang dating abot-kayang gasolina ay palihim ng ibinebenta ng doble o triple ang presyo. Pinakamalaking apektado ang mga lokal na kailangang magdusa sa epekto nito. Hindi lang pera, kundi tiwala rin ang nakataya. Kapag di na umasa ang tao sa opisyal na sistema at lumipat sa lihim na paraan, ibig sabihin nawala na ang tiwala nila sa mga patakaran. Kapag nawala ang tiwala, mahirap na itong maibalik at may pangmatagalang panganib na hindi agad napapansin. Kapag nalugi ang legal na kumpanya dahil sa black market, tumitigil silang mamuhunan at hindi na nag-upgrade ng kagamitan o kumukuha ng bagong manggagawa. Pinapabagal nito ang paglago at pinapalala ang kalagayan ng ekonomiya. Sa paglipas ng panahon, ang sektor ng enerhiya ng Russia ay dating isa sa pinakamalalakas nitong bahagi. Ngayon, dahil sa dami ng kalakalang nangyayari sa anino, nagiging hindi na matatag ito kahit kumita ang bansa ng 242 bilyong euro sa fossil fuel export noong nakaraang taon, nagsisimula nang bumaba ang halagang ito. Naaapektuhan na ng parusa ang kita at hindi kayang takpan ng black market ang kakulangan. Mahalaga rin ang epekto nito sa mundo. Noong Agosto, ang pagbawas ng Russia sa export ng langis ay nakaapekto sa 2% ng global crude oil supply. Nagdulot iyon ng mga problema sa mga lugar tulad ng Mediterranean, kung saan nagkaroon ng mga harang sa mga ruta ng pagpapadala at tumaas ang mga presyo. Mas malaking issue kung paano binabago ng krisis na ito ang pananaw ng mga bansa sa enerhiya. Marami ng gobyerno ang namumuhunan sa renewable, alternatibo sa gas, at mas maayos na imprastruktura. Ayaw nilang umasa sa sistemang madaling magulo. Maaaring hindi agad masaktan ng pagbabagong iyon ang Russia. Pero sa paglipas ng panahon, maaaring mangahulugan ito ng mas kaunting mamimili at mas mababang demand. Kahit mukhang matalino ang black market para sa pera, sa totoo, dinadala nito ang bansa sa delikadong direksyon. Pinapahina nito ang serbisyo, nagpapataas ng gastos, at sumisira ng tiwala. Pinapahirap din nito ang pagbangon sa hinaharap dahil napapabayaan ang mga sistemang sumusuporta sa pag-unlad. Hindi lang langis ang krisis sa enerhiya ng Russia. Tumutukoy din ito sa pagpapanatili ng bansa kapag hindi na epektibo ang dating mga patakaran. At sa ngayon, mas sinusubok ang mga patakarang iyon kaysa dati. Kaugnay ng epekto sa buong mundo, ang mga pandaigdigang relasyon ng Russia ay nahaharap din sa matinding pagsubok. Dahil sa problema sa enerhiya, tahimik na naghahanap ng ibang supplier ang ilang kasosyo sa kalakalan. Pati na rin ang China at India. Naghahanap na ng iba ang mga customer. Kapag naantala pa ang padala, hindi na sila maghihintay. Lilipat sila. Marahil sa Saudi Arabia o sa iba pang mga tagagawa. Noong Hulyo, bumaba ng 5% ang pag-aangkat ng langis ng China mula Russia habang naghahanap sila ng ibang mapagkukunan. Tapat ang India. Pero nagtaas din sila ng alalahanin sa mga pag-atake sa terminal tulad ng Ust-Luga. Nasisira ang reputasyon ng Russia bilang maaasahang tagapagtustos ng enerhiya Malaking problema ito dahil nakadepende ang ekonomiya nila sa export. Ang pagkawala ng tiwala ng mga partner ay pwedeng magdulot ng pagkaputol ng kontrata at mas malaking pagbagsak ng kita. Hindi lang pera ang usapan dito. Bumababa ang impluwensya ng Russia kapag di na nito magamit ang enerhiya bilang panangga. At ramdam din ito sa ruble. Ang pera ng Russia, na malakas na sinusuportahan ng benta ng enerhiya, ay patuloy na humihina. Noong Agosto, bumaba ito sa 100 rubles kada dolyar 15% na mas mababa kaysa Enero. Nagpapamahal ang pagbaba na iyon sa imported na produkto, nagtutulak ng implasyon, at binabawasan ang halaga ng ipon ng mga karaniwang Ruso. Nagbabala ang ilang ekonomista na posibleng lumampas sa 12% ang implasyon sa unang bahagi ng 2026 kung magpapatuloy ang trend. Para sa mga pamilyang kapos, ang simpleng pamimili ng grocery o pagpunta sa botika ay paalala ng paghina ng ekonomiya. Habang tumatagal ang kampanya ng Ukraine, lalong nagiging delikado ang sitwasyon para sa Moscow. Sabi ng mga analista, kung magtutuloy ang mga pag-atake, posibleng mawala ang isang katlo ng kapasidad ng pagpipino ng langis ng Rusya sa kalagitnaan ng 2026. Katumbas ito ng 2 milyong bariles kada araw. At ang pagpapalit o pagkukumpuni nito ay gagastos ng 10-10 bilyong dolyar. Walang ganoong pera ang Rusya at mabilis na nauubos ang reserba nila. Lumalaki rin ang pagkalugi. Noong Hulyo, tinatayang 12 bilyon ang nawalang kita ng gobyerno mula buwis dahil sa nasirang repinerya. Kung magpapatuloy ang ganitong pattern, maaaring lumampas sa 15 bilyon ang kakulangan bago matapos ang taon. Hindi lang yan nangangahulugan ng mas kaunting tangke at armas sa labanan, kundi mas kaunting pera rin para sa sweldo, pangkalusugan, at mga subsidya sa rehiyon. Hindi lang sa ekonomiya, kundi pati sa politika. Lumilitaw ang mga bitak habang kinokwestiyon ng mga elite at mamamayan ang kakayahan ng gobyerno sa paghatid ng katatagan. May natitira pa ring reserba ang Rusya. Ang dayuhang reserba na mahigit dolyar 600 bilyon sa 2025 ay pansamantalang ginhawa sa gobyerno. Tuloy pa rin ang pag-export ng krudong langis dahil may mga bansang gaya ng China at India na patuloy bumibili kahit may diskwento. Noong Hulyo, nag-export ang Rusya ng halos 75 milyong bariles bawat araw na naging lifeline kahit bumaba ang kita sa pagre-refine. Mabilis umaangkop ang Moscow. Nirereruta ang padala. Umaasa sa Belarus para emergency supply. At naghahanap ng paraan para mapanatiling gumagana ang ilang sistema. Nakakatulong ang mga hakbang na ito. Pero hindi nito nasosolusyonan ang problema. Mauubos rin ang reserba. Magkaiba ang kita sa bentang krudo at sa produktong pinino. Bawat pansamantalang solusyon ay may kapalit.
gaya ng modernisasyon ng militar o pamumuhunan sa long-term na proyektong pang-enerhiya. May sariling pagsubok din ang Ukraine. Mahal ang drone campaigns at kailangan ng maraming unit at tuloy-tuloy na pyesa. Maaaring ilang libong dolyar lang ang halaga ng bawat drone. Kapag nagpapalipad ang Ukraine ng dos-dosenang or daan-daang drone, mabilis tumaas ang gastos. Tuloy ang suporta ng kanluran sa Ukraine, pero limitado ang resources. Samantala, pinapalakas ng Russia ang depensa nila. Noong Agosto 2025, ayon sa Moscow, mahigit 200 Ukrainian drone ang napabagsak nila sa isang linggo, kahit marami pa rin ang nakalusot. Malikhain sumagot ang Ukraine gamit ang pain, gabi-gabing pagsalakay, at di inaasahang ruta ng paglipad. Pero tuloy-tuloy ang labanan ng pag-aangkop. Dagdag pa rito, ang mga atake ng Russia sa power grid ng Ukraine ay nagpapabigat sa sitwasyon, nagbabanta sa moral ng mga Ukrainian, at nagpapahirap sa kanilang rekurso. Sa kabila ng mga hamon, nagbabago ng laro ang ekonomikong pakikidigma ng Ukraine. Ipinapakita nitong ang digmaan ay hindi lang tungkol sa galaw ng tropa o pambobomba, kundi kung sinong panig ang mas tatagal sa ekonomiya. Tinamaan ng Ukraine ang pangunahing enerhiya ng Russia. Nagbukas ito ng bagong larangan na pwedeng magbago ng balanse. Bawat refinery na napipinsala, bawat kakulangan sa sariling bayan, at bawat rublo na nawawala ay nagpapahirap sa Russia na ipagpatuloy ang digmaan. Sa mundo, pinatindi ng estratehiya ang epekto ng parusa ng kanluran, kaya lalong naiisa ang Russia. Tumaas man ang presyo ng langis, ang tunay na lugi ay sa Moscow, hindi Kiev. Kaya, nasaan na tayo ngayon? Ginawang ekonomikong labanan ng Ukraine ang digmaan. Tinatarget ang pinansyal na puso ng Russia sa bawat drone attack. Ipinapakita ng estratehiyang ito na hindi kailangang manalo sa lahat ng laban para pahinain ang kalaban. Putulin lang ang kanilang pinagmumulan ng lakas. Literal o simboliko, kung ipagpapatuloy ng Ukraine ang pagpuwersa, posibleng pumalya ang makinarya ng digmaan ng Russia sa lupa at bangko. Ang tanong ngayon, ano ang mangyayari kung tuloy-tuloy ang pagbagsak ng ekonomiya? Kakayanin pa kaya ng pamahalaan ng Russia kapag nauubos na ang pera at humihingi na ng pagbabago ang mga tao? Ang buong suliraning ito ay isa sa pinakamalikhain na taktika na ginamit ng Ukraine. Ginawang pinakamalaking kahinaan ng Russia ang enerhiya nitong dating pinakamalakas na sandata. Maaaring magbago ng takbo ng digmaan ang pagbabagong iyon.